Napadaan nga ako dito mga idol sa fish pond na inaayos pa, na nilalandscape pa nila. At napansin ko ang tatlong batang ito nakasakay sa balsa at naglalaro dyan sa gitna ng fish pond mga idol. Tingnan nyo, nakakatuwang tingnan tong mga batang to mga idol. Na pumapatong sila sa balsa at parang naliligo lamang sa swimming pool. Ayan. Maputik lang ang fish pond na ito mga idol, kaya dilaw na dilaw yung ano, yung tubig. Pero ang malinis ito mga idol ang tubig dito. Kaso lang yan, may mga putik kasi kaya ganun ang kulay ng tubig. Yan. Ang galing ng mga batang ito. Opo, oh, ayan, naliligo pa mga yan. Sus, pa-swimming-swimming pa sila mga idol. Oh. Ayun, oh. Grabe mga bata to mga idol. Yan. Oh, ay, ano nga bang ginagawa nila dito sa balsa na to? Oh, parang nilalagyan nila ng ano, ng patungan. Ayun, pasayaw-sayaw pa yung isa. Grabe. Ayun, tumalon na isa. Magka, ayun, sumayaw na naman yung isa. Ayun, mga idol. Grabe, oh, malawak pala to. Ayan. Ayun, yun, yun. Tuloy-tuloy sa pagsayaw yung isa, oh.
<laughs> No, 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 no.
Ayun, pinatakbo na nila, oh, yung balsa, mga idol, oh.
<laughs>
Mga boat ang tawagin. Yan, grabe, galing sumayaw ng isa na yun, oh. Tindi. Ibang klase rin ng mga bata na to. Talagang nakakatuwang tingnan mga ito, oh. Yan, mga idol, oh. Kung mapansin niyo mga idol, oh, taga malapit sa dibdib lang yung tubig ng mga bata na ito. Kasi hindi pa nga ito naharangan ng tubig doon sa may, yun mga idol, oh. Yan, may labasan pa ang tubig doon mga idol. So pag natakpan na yon yung nilalabasan ng tubig doon, lalalim na lalo ito yung fish pond na ito mga idol.